Huwag mong huhusgahan ang bawat araw sa dami ng iyong kabutihang mga ginagawa kung ang binhi mo naman ay galing sa masama. Dahil sila ay kapwa humahabol sa ating pagkatao na para bang mga multo at anino ng ating nakaraan. May balik ang bawat kamalian at may sukli naman ang bawat kabaitan. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang nagsikap na lumaban ng patas sa buhay. Talento'y ginamit at nagpunla ng kagandahan loob sa bawat mamamayan na kanyang kinaroroonan. Ngunit anong sakit ng kapalaran nang minsang siya pinahirapan para sa kasalanang hindi naman niya ginawa, kaya't galit at puot ang sa kanyang puso'y natanim. Uusigin mo ba ang kasamaan ng isa pang kasamaan? Ang kwento ng mga paghihirap, pakikipagsapalaran at pamamayagpag ng kilabot na si Benjamin Garcia o yung tinaguriang Hulihin si Ben Tumbling, ang Robin Hood ng Malabon. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated kapag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Benjamin M. Garcia sa totoong buhay ay mas nakilala rin ng lahat sa pangalang Ben Tumbling dahil sa angking galing niya sa acrobatics. Siya ay tubo sa bayan ng Malabon na noon ay bahagi pa ng Rizal at isinilang naman noong ikapito ng Hunyo taong nineteen fifty-seven. Noong kanyang kabataan, merong isang plaza sa Malabon na kanilang tambayan at doon siya palagi nagpapakitang gilas ng kanyang kakaibang galing sa pag-akrobat at pagtumbling. Nakahiligan din niya ang maglaro ng billiard at basketball. Dahil na rin siguro sa impluwensya ng mga kaibigan, maaga siyang natutong gumawa ng labag sa batas. Small time na pagnanakaw at ilang mga iligal na gawain na dala na rin ng kabataan. Minsan na rin siyang nahuli ni Boyong Mañalac na isang pulis noon at nabansag ang Hoodlum Terminator dahil naman sa pagnanakaw ni Ben ng typewriter. Maaga rin siyang nakaranas ng pagmamalupit ng lipunan. Pero habang lumilipas ang panahon nang siya ay binatilyo na, iniwan na ni Ben ang kanyang mga gawaing iligal at sinubukan niyang gamitin sa tama ang kanyang talento. Palibhasa ay buhay na buhay pa noon ang pelikulang aksyon dito sa bansa. Dekada setenta nang siya ay naging bahagi ng P M P Boys, sila yung grupo ng mga stuntman na silang nagpapasikat sa mga action star noon sa pamamagitan ng pagdoble sa mga ito sa mahihirap na eksena na siya namang kinagigiliwan ng mga manunood. Sa kanyang trabahong ito, naging bihasa na rin si Ben sa martial arts na karate.
Ilan lang sa malalaking pangalan noon na kumukuha ng serbisyo ni Ben Tumbling ay ang mga action star na sina Dante Varona, Anthony Alonso, si F P J, Joseph Estrada, Rey Malonzo at iba pang malalaking pangalan sa industriya. Ngunit dahil di ganun kalaki ang kinikita bilang stuntman, muli na namang napaiba ng linya itong si Ben Tumbling. Nagsimula sa pa-sideline-sideline, muli siyang napadpad sa paggawa ng masama. Lalo pa noong mga panahong hinawakan at pinakinabangan siya ng mga tiwaling alagad ng batas. Sa pagnanakaw ay pinapakinabangan siya ng husto ng mga pulis na yun. Minsan ay nangho-hold up at kung ano-ano pa kapalit ng tulong nila kapag nasusukol si Ben Tumbling. Pero kung meron mang katangi-tangi sa pagkatao ni Ben, ito ay ang kanyang pagiging napakabuting loob. Siya ay kilalang matulungin sa kanilang lugar na madaling lapitan kung may mga kailangan. Bagamat masama ang kanyang mga gawain, hindi naman niya trabaho ang tumalo ng mga taga-Malabon. Sa halip ay tinutulungan pa nga niya ang mga ito. Lumipas pa ang mga araw, unti-unti na rin siyang nalulong sa mga ganitong gawain at tuluyan na nga niyang iniwan ang trabaho bilang stuntman at ang kanyang galing sa paglundag at pantambling ay ginamit na lang niya sa kanyang mga aktibidad. Sa paglipas pa ng panahon, napagtanto ni Ben Tumbling na ginagamit lang pala siya ng mga tiwaling pulis na silang nakikinabang ng malaki sa kanyang mga pinaghihirapan. Dahil dito, nag-solo flight na lang siya at ang pag-iwan niya sa mga pulis na yun ay siya rin namang naging dahilan para sila rin mismo ang tumugis kay Ben Tumbling dahil iniisip nilang napaglalangan sila ni Ben. Minsan na nilang dinakip ito sa kasalanang di naman niya ginawa at ang masaklap pa ay pilit siyang pinapaamin sa bagay na wala siyang alam. Humantong pa iyon sa matinding pagpapahirap sa kanya. Hinahataw siya ng upuan, suntok, tadyak, inilulublob sa inodoro at kinukuryente pa ang maseselang bahagi ng kanyang katawan. Ang sobra-sobrang pahirap na yun ay nagawang tiisin lahat ni Ben Tumbling, ngunit ang panggagahasa sa kanyang asawa ay hindi na niya mapapalampas pa. Sa gitna ng kanyang paghihirap ay minarkahan niya ang mukha ng mga pulis na umaabuso sa kanya at simula ng mga sandaling iyon, matinding galit na punong-puno ng paghihiganti na ang kanyang nararamdaman sa mga ito. Sobrang puot ang nanalaytay sa kanyang ugat sa puntong basta makatanaw siya ng mga naka-uniforme ay talagang kumukulo ang kanyang dugo sa mga ito. Nang siya ay makalaya na at makarecover ang katawan, tuluyan na nga niyang kinalaban ang batas. Pinasok na niya ang mga big time na krimen, malakihang pagnanakaw, carjacking, hold up, at kung ano-ano pa na labag sa batas. Maging ang drug trafficking ay naging linya na rin ni Ben Tumbling.
Kasabay ng mga krimen na ito ay ang pag-iisa-isa niya sa mga pulis na umaapis sa kanya. Pinagpaplanuhan niya ng mabuti ang kanyang pagbabalik na yun dahil nagpapanggap siya ng kung ano-ano para lang makalapit sa target. Halimbawa na lang nito ay nagpapanggap siya bilang tendero o karpentero o kung ano paman hanggang sa makahanap siya ng tiyempo tsaka niya itutumba ang pulis. Sa loob ng ilang buwan, sa ganong estratehiya ay nakayari si Ben Tumbling ng pitong pulis. Umabot pa ito sa pinakamalalang bahagi ng paulanan niya ng bala ang istasyon mismo ng mga pulis sa Malabon kung saan siya pinahirapan ng husto. Dahil sa mga pangyayaring iyon, naging number one most wanted si Benjamin Garcia alias Ben Tumbling. Ngunit sa kabila ng kaliwat kanang paghunting sa kanya ay hindi naman makakilos na nag-iisa o kokonti ang mga pulis dahil sa takot na sila kay Ben at baka mapasama sila sa listahan nito. Naging malaking tinik sa lalamunan ng mga pulis noon si Ben Tumbling dahil sa bukod sa paglaban nito sa kanila ay hirap silang masakote dahil taglay ni Ben ang kanyang galing sa acrobatics na siyang nakakatulong ng malaki sa kanyang pagtakas sa mga humahabol sa kanya na alagad ng batas. Malimit siyang nag-hideout sa mga malalapit sa estero, sa mga kanal, sa mga palaisdaan, sa ilog, o kahit saan pa mang malapit sa tubig dahil doon siya madaling maglaho at makapagtago sa mata ng mga kaaway. Ngunit puganti mang maituturing, marahil higit pa sa kanyang pagtambling, ang tunay na agimat ni Ben sa kanyang pagtakas sa alagad ng batas ay ang mga tao mismo na siyang kumukupkop sa kanya. Dahil malaking bahagi ng kanyang nakukulimbat ay binibigay niya sa mga ito. Kahit pa itinuturing na numero unong wanted ay walang makapagsuplong sa kanya dahil maliban sa mga pulis na kanyang kalaban ay pawang kabutihan na para sa lahat ang kanyang tinataglay. Sobrang mapagbigay si Ben Tumbling na naging takbuhan na rin ng kanyang mga kababayan maging sa mga karatig lalawigan na kanyang napupuntahan. Takbuhan sa kanilang mga pangangailangan kapag may mga sakit, mga pagkain, at maging ang pagtubo sa mga lupaing nakasangla ay naaasahan nila kay Ben Tumbling at sa iba't iba pang mga tulong pinansyal. Minsan na rin napadestino si Ben sa mga lalawigan ng Bulacan, sa Pampanga, at sa iba pang mga bayan sa gitnang Luzon kung saan tinatarget niya sa mga lugar na yun ang mga foreigner. Hanggang sa Baguio at Benguet ay nakakarating na rin ang alamat ni Ben Tumbling dahil nanirahan din siya sa mga lugar na yun na lalo pa nagpahirap sa mga pulis na humahunting sa kanya. Isang kilabot na kriminal pero bayani ng masa.
Dahil sa sobrang sakit sa ulo ng mga kapulisan noon, pati ng Philippine Constabulary, nagkaroon pa talaga sila ng espesyal na operasyon para lang huntingin si Ben Tumbling, kung saan alertado ang lahat ng mga istasyon nila sa buong kapuluan at mga checkpoint na nagkalat sa lahat ng lansangan, pati na ang mga assets nila at intelligence ay pinalaganap nila para lang makahagilap ng impormasyon kung nasaan si Ben Tumbling. At di lang basta-basta mga pulis ang humahunting sa kanya noong mga panahon na yun dahil kabilang sa mga ito ay ang mga naging alamat sa kanilang serbisyo, gaya na lang nina noon ay Lieutenant Ernesto o si Totoy Diokno na minsan na rin nakahuli kay Ben Tumbling nung hindi pa ito talamak. Ang hoodlum Terminator na si Boyong Mañalac na minsan na rin nakahuli nung kanyang kabataan ay nagretiro na't lahat ng hindi na nakahabol pa kay Ben. Maging si Sergeant Gaudencio Cordora at ang iba pang mga miyembro ng noon ay kilabot at maalamat na Manila's Finest ay naging bahagi ng paghunting kay Ben Tumbling. Pero ang lahat ay may hangganan. Ang sabi nga nila na ang nasa likod ng pamamayagpag ng isang lalaki ay isang babae. Pero ang nasa likod naman ng kanyang pagbagsak ay isang babae pa rin. Si Ben Tumbling ay madalas tumambay sa mga bar at beer house kung saan ay pagkanulo siya ng isang G R O na kanyang nakamabutihan sa halagang sampung libong piso noong mga panahon na yun na talaga namang nakakasilaw pa ang laki ng halaga. Napagplanuhan ng mga pulis ang pagtambang kay Ben, pain ang babaeng akala niya ay makapagpapabago na ng kanyang buhay. Ikalabintatlo ng Marso taong nineteen eighty-one, sa Buffalo Disco na pala ang kanyang magiging huling hahantungan dahil pagkalabas niya ilang hakbang lang sa kabilang kanto ay pinaulanan na siya ng bala ng mga pulis sa pangunguna ng noon ay Chief Intelligence Vicente Binarao. At biglang yaman nga ang G R O na naghatid sa kanya sa bitag ni kamatayan. Si Benjamin Garcia o si Ben Tumbling na minsan ang binansagang Robin Hood ng Malabon ay pumanaw sa edad na twenty-three anyos lamang. Samantalang sa kanyang pagkawala ay nagluksa ang buong bayan. Isang napakalaking patunay kung gaano kabuting tao itong si Ben Tumbling kung dangan na nga lang at siya'y pinagmalupitan ng kapalaran. Di mahulog ang karayom sa dami ng tao ang sa kanyang huling hantungay naghatid upang bigyan siya ng huling respeto. Kasama na rin sa libu-libong mga taong iyon ay ang mga nakasama niya sa industriya noong mga panahong nag-i-stuntman pa ang nag-iisang Ben Tumbling. Huwag mong huhusgahan ang bawat araw sa dami ng iyong kabutihang mga ginagawa kung ang binhi mo naman ay galing sa masama. Dahil sila ay kapwa humahabol sa iyo na parang multo o anino ng ating mga nakaraan. May balik ang bawat kamalian at may sukli naman ang bawat kabaitan. Ikaw kaibigan, nagagawa mo bang maging daluyan ng mga biyaya at pagpapala sa mga taong nakapaligid sa iyo?
O lulong ka na palagi sa barkada at bisyo at nagiging sakit ka na lang ng iyong lipunan? Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!